Mga kapatid, may isi-share naman po ako sa inyo mga kapatid, mutya ng langka. Buto ng langka mga kapatid na naging bato. Yan, isi-share ko po ito sa inyo sa mga gusto po magkaroon ng mutya ng langka. Ito na po, pagkakataon nyo na po ito mga kapatid. Sapagkat ito ay ibabahagi ko sa inyo, lalo na po sa mga first time manganak, ano po, sa mga buntis na first time, yan, magagamit po ito, mainam po ito gamitin para kayo po ay hindi mahirapan manganak. O, kung gusto po ninyo, PM lang po kayo sa akin para ituro ko po sa inyo kung paano po gagamitin at pamamaraan para upang gumana ang mutya na ito para hindi kayo mahirapan manganak. Ano po? Yun, sa number na 09665068821. Yun po mga kapatid. Mutya ng langka. Maraming salamat.